Okay, related to sa post natin ngayong umaga. <laughs> Kasi nakita nyo yung post natin, di ba? Nag-early deploy tayo ng mga technicians alas 8. So, 8 to 6 yung duty nila, guys. Pasok alas 8, uwi alas 6. Tapos may overtime. Pag halimbawa may major repairs o di kaya may repair na kailangan i-attend natin, nag-overtime sila. Now, yung question naman niya sa PM, ginawan ko lang ng video response para at least aware yung iba. Alam din nila kung ano yung magiging sagot. Ganito yung tanong niya. "Sir, kung i-deploy mo yung mga technicians mo from 8 to 6, tapos yung mga area is walang internet kasi nga sira or dead spot, paano mo sila ma-reach out kasi nga merong pag may mga concern ako, may papa ano, repair, paano ko sila ma-reach out?" So, dito papasok yung ano, setup ko, guys. Papakita ko sa inyo, hopefully ma-inspire kayo. Pwede nyo gayahin, pwede ko rin gawa ng video para mai-guide ko kayo kung paano ko ito in-achieve. Okay. So, ngayon, di ba kanina, alas 8, anong oras na ngayon? Is 9 o'clock mahigit na. So, nasa field na yung mga technicians. Try natin kontakin sila, okay? So, tara guys, sabayan nyo ako, guys. Papakita ko sa inyo kung yung gamit ko. Ito guys, ang aking mga technicians ay mayroon silang dala-dalang portable radio, dual band UV. Okay. So, ayan, ganito, may mga portable. Hindi halo-halo yung mga ano, mga model. Ang gamit ng mga technician, ito sa akin is personal ko to. Personal ano, TYT to, guys. May built-in ano to, may built-in repeater to. So personal radio ko to. Sa mga technicians ko, ang gamit nila is yung ano, Baofeng na UV82. Matikas na yon. So siguro for sure yung mga nakaka-relate, sabi nila, di ba short range ang mga portable, simplex, short range lang. Tama po, guys. Pasensya guys ha, medyo maingay dito kasi may nagko-construct. <laughs> So, tama po siya. Medyo short range lang po pagka portable radio. Ngayon, eto, papakita ko sa inyo dito sa aking ano, base. Meron ako ditong ano, isang base radio. Ito ay yung QYT. QYT na KT8900D ata na model to. Ayan, nandito sa gilid, naka ano lang. May base radio ako dito sa aking server. Every server may mga radio. Every sasakyan may base radio. Kaya nakakausap ko sila, guys. So balikan natin yung sabi niya, mahina yung transmission kasi nga base radio to radio lang. Ito yung kasagutan, guys. Gumamit ako ng repeater, okay?
Dito sa ano, sa internet guys, may P2P relay station. Sa radio naman, sa VHF at saka UHF, meron naman tayong tinatawag na repeater. So baybayan nyo ang ating channel guys ha, ating page, may papakita ko dito kung ano yon para ma-explain ko sa inyo at paano gagamitin yon. Si-simplify ko lang guys ha, kung ano yon, saan yung radyo. Halimbawa, eto, nagta-transmit ako. Pag nag-transmit ako na ito, diretso sa portable radio, tapos siguro 5 kilometers away na yung distance nila, 10 kilometers, malabong makakaabot to. Talagang di ko sila makokontak. So, ang mangyari na ito guys, ito is dadaan muna ng repeater, okay? Pag engage kong ganito, magtutok, press ako tutok, ibabato nito ang signal papunta sa bundok. Meron akong tower doon, meron tayong repeater. Yung repeater base radio doon, mataas yung watts, malaki yung wattage niya compared to dito. After ma-receive ng tower doon sa bundok yung aking transmission ng aking UV na radio, ibabato niya pababa. Yun yung repeater. Okay? Repeater function. So ngayon, i-ano natin sa practical implementation or ano ba to? Practical ano, test natin, actual. So ngayon, nasa field na yung mga technicians. Try natin i-pull out. Ito, gamit na natin radio natin. Okay. Ayan, try natin. Break. Short break, direct traffic, Clint spinner. Ayan guys, narinig nyo? Nasagot niya agad. <laughs> Kaya pag i-re-report ko, hold on Clint ha, nag-video lang ako sa vlog. Balikan kita, pull out kita maya. Ang location ninyo, ilang kilometers away from server?
15 kilometers.
Ayan guys ha. Narinig nyo yun? Narinig nyo yun guys? 15 kilometers away sa ating server. Nakakausap ko siya loud and clear, di ba? So yun yung purpose nito guys, ha? Yun yung advantage. Kaya syempre pagka nag-handle tayo ng malaking team, malaking deployment, kailangan natin to guys. So abangan nyo, i-upload ko yung ano, yung tutorial kung paano mag-set up ng ganito. Ilalabas natin yan para ma-guide nyo. So ulitin ko, narinig nyo yung kanina sabi niya, 15 kilometers away from here. So naririnig ko pa siya loud and clear. So ayan guys. <laughs> Hopefully po, ako naman po ay nakapag-inspire sa inyo ulit ngayon sa video natin ngayon. <laughs> It has been your tech guide. Ako po si Chan, same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.